Ni Cardi B na itapon ang microphone sa audience na binuhusan siya ng tubig. Ayan, so habang nagbubunutan kami, syempre magbibigay si Kuya Roldan ng backgrounder sa kwentong yan, di ba?
Oh, yes, yes.
Yun, 'di ba, par- parang kumakanta sa isang show si ano
Okay.
Oo.
Cardi B or concert, 'di ba?
Oo.
Tapos yung audience, ano, binuhos yung tubig sa kanya, 'di
So, ito.
Oo, oo.
ba? Talagang ano, talagang
Gumante.
Oo.
gumanti siya, yung mic binato niya sa audience.
Ay, oh.
Eh, I heard iba ang natamaan. Eh, hindi mismo yung bumato ng ano, bumuhos ng tubig, parang ganon.
Ayun. So, kung tama ba?
Oo. So maybe tama ba? Ako maybe. Yan. Sa palagay mo, friend, tama bang ibato niya ang ano?
Ako, yes. No!
O bakit?
Ay, yes! <laughs>
<laughs> Mali-mali?
Kasi, dapat, pero kung ako papipiliin, no. Pero since yes, paninindigan ko na.
Okay, go.
Oh, kung ikaw, di ba may sinabi nga, pag binato ka ng gano'n, <laughs> pati mo rin ng gano'n, pag hindi tinapay, di ba? So siya, siyempre, <laughs> nahirapan ng pagtanggol, ha?
So, nahirapan siya ano? <laughs>
Siyempre, binato ka. Binato ka, sabi nga ganito, di ba may kasabay tayo, ang taong nabubuhay sa baril, sa baril din namamatay, di ba? Ang taong nabubuhay sa balisong, sa balisong din namamatay.
Therefore,
So, therefore,
So, anong connect?
oh,
ang taong binuhusan ka ng tubig, buhusan mo ng tubig, baliwala, bati mo na lang ng mic. Kaya tama yung ginawa ni Cardi B.
oh, yung Mildred.
Oo, okay lang naman sana kung si Cardi B lang nandoon at saka yung audience na bumato ng tubig.
Oo. Okay.
Pwedeng gantihan mo ng batuhin ng microphone.
Okay.
Kasi siya lang nandun, walang ibang masasaktan. Ang problema kasi, andun ka sa ano eh, nandun ka sa stage, maraming tao sa crowd eh.
Sa crowd, oo. Oo.
Hindi mo naman ano, hindi naman siya asintado, <laughs> no? Para pag binato mo yung microphone, eh, siya lang talagang tatamaan.
Mm. Mm.
Siyempre may mga tatamaan din dyan.
So sabi mo nga hindi asintado. So nagkataon dahil hindi asintado, iba yung nasa pool.
Oo.
So hindi niya kasalanan, talagang kailangan niyang gumanti. Nasaktan ako, kaya ang saktan din kita.
Ay, hindi!
Parang ganon.
Hindi naman dahil
Para
Eh yun lang sa akin, yes ako, no?
nasaktan ka. Hindi rin.
parang ano, yung damdamin, yung bugso ng damdamin,
Oo.
Ah, gusto ng
Oo,
di ba?
damdamin.
outburst.
Talagang ano, gano'n, oo,
Oh, outburst.
Oo.
oo.
Hindi.
Babati din kita.
Pero dapat kasi nililigaw tayo ng ano, eh, wag nga tayong ano, wag nga tayong magdedesisyon pagka mainit ang ulo natin kasi iba ang mangyayari. So yung outburst ng damdamin niya, may nasaktan na iba.
Ko- I-control, gano'n.
Iko-control mo talaga.
Oo.
Grace under pressure, di ba?
No, Grace is the name of the pressure. Pero na-pressure na si Grace, kaya sa pagka-pressure ni Grace, si Cardi B, binato.
<laughs> Bongga! <laughs>
Kasi na-pressure na siya.
Oh.
No choice siya kundi gumanti. Yun ang nangyari kay Grace.
Oo. Ang problema nga, gumanti siya dun sa tao, hindi naman nga yun ang natamaan, yung iba nga. So parang nakasakit ka na rin.
Pero di ba may mga tao na kala mo asintado, bumabaril-baril yung mga kalaban, mga magnanakaw, bilang, oh, matatama yung mga sibilyan! Oh, nagkataon na yung lugar na babaril mo yung magnanakaw, nasa puling sibilyan, hindi niya kasalanan, hindi siya asintado.
Ay, hindi pwedeng ganon. Kailangan maging responsable ka.
Ganun nga!
Hindi ganon kasimple na natamaan yung sibilyan. Hindi ganon.
Hmm.
Ganun nga, sa, sabi ni Cardi B, oh, hanapin mo si Cardi B, Sabi mo, Cardi B, bakit ka ganyan?
Hindi ganon. Kapag may involved ng masasak... Oh.
Nasapul yung iba.
Hindi, I'm sure naman, for sure naman pinagsisisihan niya yung ginawa niyang 'yan.
Oh. Hindi siya nagsisisi, nag-chat sa akin.
Pero
Eh, nangyari na yung nangyari.
Talaga? Close kayo?
Ay, talaga naman.
Yes, we're very good.
Oy.
Wow,
Nangyari na ang nangyari nang hindi natin inaasahan.
Oh, hindi,
Sorry,
sabi?
ah, hindi, ah, hindi, ah.
Mildred, ah.
Oo,
Sabi.
Hindi, dapat talaga bilang ano, bilang singer o yung mga artista dapat yung aksyon natin maging careful tayo, 'di ba?
sabi?
Eh,
Ayan.
Kasi may ibang masasaktan, eh.
eh ayaw niyo maging careful. Sabi niya, car.
Tsaka ano,
Sabi
Girl
hindi lang kanya
sa'yo. <laughs>
Legaspi?
oo.
Oh, Kirby.
Okay.
Hindi lang ano, hindi lang kay Cardi B, marami pang mga artista o sa Hollywood akong nakikita na minsan talaga tinatamaan sila ng mga ng mga mineral water talaga na sa mga unruly fans talaga nangyayari talaga 'yan.
Mm. Pero,
Talagang nahagis-hagis, di ba?
Oo, oo.
Sa concert, ikaw maybe go.
pero alam mo, ang point ko dyan talaga ha, pag ikaw ay isang celebrity, kontrolin mo ang sarili mo.
Oo. Correct, oo.
Di ba? Kasi, yun nga may nadamay eh. Mabuti nga sana kung kayong dalawa. Agree ako kay Mildred doon eh. Huwag mo ibabato yung mic kasi nga may ibang tao na pwedeng madamay.
Mm.
Pero maybe ka, paano ako?
Hindi. Yun nga ang sinasabi ko. Pero, di ba,
Ah, pero yan.
Oo.
yung mga audience na yan, dapat behave.
Oo. Oh, yes.
Irespeto nyo yung mga nagpe-perform at huwag namang buhusan ng tubig na ganyan, di ba?
Correct.
Kasi siyempre nga yung bugso ng damdamin, tao ka lang, minsan hindi mo talaga makukontrol, di
Mm.
Oo.
ba?
Correct. O, yan
Yon.
Mm.
sinasabi ko sa'yo.
Pero, di ba, friendship, oo, isipin mo rin yung pwedeng mangyari.
Pero na naman,
Hayan nga, di ba, iniimbestigahan di
kay Mildred na.
Microphone.
umano ng ano, ng Las Vegas Police, ano, di ba?
Pulis, oo, oo.
Oo.
Yung kaso at parang madidemanda pa si ano, si
Siya pa
Cardi B.
Cardi B.
nagpakaso ng di oras, di ba?
Oh, oo, di ba? Parang yung pagkakamali, hindi mo pwedeng gawin ulit ang isa pang pagkakamali.
Pagkakamali, oh, yun
Parang
Pero
naman.
ganon.
nagkamali nga siya.
Oo.
Oh.
Pero siyempre, pag nag-imbestiga yung mga pulis, sasabi, sana may... Eh kung ikaw nga, pulis, binar, binato ka rin ng ano, mineral water, eh may baril ka, baka gagawin pa, babarilin mo pa yun!
<unintelligible>
Hindi lang may ibabato mo, baril!
Hindi. Hindi, para basta ang pinaka-point diyan, friendship, para sa akin, huwag kang, ano, huwag kang gumawa ng isang aksyon na may madadamay na ibang tao.
Oh.
Mga inosenteng tao ay madadamay.
Oo.
Parang ganon.
Oo, dapat pinuntahan na lang talaga niya yung nagbato ng tubig.
Oh, dapat may mga marshal naman dyan eh. Dapat hinayaan nila na yun ng ano, kumuha doon sa audience para maparusahan.
Oo.
Siyempre, since yes ako, ito paninindigan ko.
Ganon.
Ayaw niya nang mag-istorbo sa ibang marshals. Gusto niya siya mismo gumanti.
Hindi. Hindi yan ang point, di ba?
Yun.
Iwasan natin ang...
Kaya ba't mo ako kinakalaban?
Pero kung ano natin, Day, yung mga fans talaga kailangan mag-behave like yung ano, di ba?
Oo.
Yung kay nangyari kay Lea Salonga, yung irespetong privacy, di ba?
Oo. Oo, mag-behave-behave na yung mga fans talaga, kakaloka.
Yung, oo, tapos ito parang yung ano, di ba? Yung, yung AlDub, di ba? Ayaw nila mag-behave. Yung ibang AlDub, ano pa rin, clone daw ni Maine Mendoza yung ano, yung
Correct. Oo.
Oo, nagpakasal,
Yung si Maine
kinasal, di
oo,
mismo.
ba?
correct, oo.
Parang lumalampas sa limitasyon din yung mga ibang fans.
Behave na talaga mga fans.
So dapat mag-behave din kayo para hindi ano, mano
Correct.
Oo.
yung mga celebrity.
So, tinatapos na natin ang, hindi, tinatapos na natin ang debate.
So baliktad yung yes mo.
Pero kung akong masusunod, no.
<laughs> No?
Bakit?
Hindi naman talaga dapat siyang gumanti.
O, di talo ka na.
Lahat ng, hindi, nagpatalo ko, pero kanina panalo ko, pero this time, dahil
Hindi
Wala, talo
tapos na yung
rin.
ka.
debate, parang dinudugtungan ko lang kayo ng katamaan. Which is tama naman yung sinas.
Ay, hindi, hindi.
Oh, pero yes talaga.
Oo.
Ang totoo, gantihan mo talaga. Gumanti ka.
Ay.
Nasaktan ka, eh, binusan ka. Mabuti sana kung binusan, holy water. Okay lang kasi tubig. Pero kung binigyan siya, ay, gantihan mo.
Okay, next na. Next na tayo, friendship.
Ay, malalaglag ka dyan, likot-likot mo.
Anyway!